Ayan sa mga angel ko dyan, palike ka naman kayo dyan, mga angel, dali! Like ka naman kayo dyan, mga angel. Natakot kayo, huwag kayo matakot. Huwag kayo matakot sa ex ko. Huwag kayo matakot sa ex ko. Ayan, ex ko. Pag uwi ko dyan, magkita tayo ha. Gusto ko ikaw magsundo sa airport. Ha? Tapos, kakain tayo. Saan gusto mo? Oo, ex ko, kakain tayo kung saan gusto mo, saan tayo pasyal ha. Kasusundo ha, sa airport na.
Maaari ba muna natin tong pag-usapan? Sa dami-rami na ng ating pinagdaanan. Ngayon.